<clears throat> Ayan. Magandang uh, araw po sa inyo mga ka-hunters. Ito yung ating uh, silipin po. Kasi nung nakikita po ako nito dito sa ten at saka dito sa five. Ha? Kaya hindi ko alam o hindi natin masabi kung ito ba ay sinadya o isang uri ng error. <coughs> Ah, itong video ko na ito, maikli lang naman to kasi nga wala namang gaanong komplikado dito. Yan. Ito po yung sinasabi ko sa inyo, yan dito sa sampung piso. Makikita po natin ito. Yan. Yang ang tawag dito. Ito, ito, to. Bakit? Yan po. Bakit nabubura? Yan. Bakit nabubura yung mukha nitong mga coins na to? Hmm. Hmm. Ito ba ay sinadya o ano ba nangyari dito? Yung iba sinasabi sinadya. Human error. Pero <coughs> excuse me po. Pero kung ating susuriin, para siyang tinamaan ng isang leha. Ano? At ang tanong, bakit mukha lang? Dapat itong kabuuan ng coins na to ay merong gasgas. Sa reverse, wala naman po. Yan. Hmm?
Tapos ito, yan, makikita na yan, two thousand five yan ha. two thousand five na sampung piso. Tapos ito din sa nineteen ninety-eight oh. Itong nineteen ninety-eight na to, hindi ito dito gawa sa atin. Gawa sa ibang bansa po ito. Ito yung sinasabing Royal Canadian Mint. Hmm. Gasgas. Wala rin siyang muka. ninety-eight to, ninety-eight ha, mga ka-hunters ha. Oh, reverse, wala din naman, no. Malinis yung reverse niya. Hindi siya, yan. Ayan, mga ka-hunters, oh. Ang tanong, yan. <clears throat> Ito ba talaga ay error o sadyang sinadya para mangyari ito sa, sa, sa barya? Okay? Yan, maraming maraming pong salamat at wala rin naman po ako kasi nito sa sa error. Kahit sa ibang bansa po wala mga ganitong klase ng error. Okay? Yan, patuloy tayo mag-search. Alamin yung mga iba't ibang uri ng coins na ating nakikita na hindi naman normal sa sirkulasyon. Maraming maraming pong salamat po at God bless po sa inyong lahat. Ingat po. Happy hunting. Bye-bye.